Claire, I hope you made it here.
Mismo tol, wala niya ingay na electric pan eh, no? <laughs> Wala eh, ganun talaga, boss. Ang lamok dito sa amin eh. Testing ko yung ano pare. Bang! Ayan na, tol. Eto. <laughs> Kagi, ba't ko kinuha yan?
Not exactly how I pictured breaking this in.
Ug! <laughs> Gogi, kalas siya, boss. <laughs> Aliw, pare. Solid. Ay, kita ko pala yung mga comment nyo, no? Tumitingin pa ako sa cellphone.
This is not how I imagined my first day.
Bang! Hindi pa, tol. Mamaya upload ko yung part five. <laughs> Ay, gagi. Nasaan ba to? Uy, gagi! Kang ganyan, tol. Kaya nga eh, tol. Gusto ko maglaro niyan. Silent Hill. Sabi sa inyo, pare. Solid. Solid tong ano, unlimited ammo, tol. Kaaliw.
Testing ko lang eh. Ngayon ko lang siya gagamitin kasi. Dinemo ko lang nung nakaraan. Si Jem. Uy, sup Jem? Oo naman, tol. Sino yung isa?
Hello? Is anybody here?
<laughs> Tan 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 tan. Sorry guys, ingay ng electric fan. Wala, malamok dito sa amin. Kailangan mag-electric fan, pre. Kasi item ba? Ayaw nga pala, naka-second run nga pala ako. Wala tayong item box. Hmm. Problema ko rito sa second run, hindi ko kabisado yung code ng ano. Ay, oo nga pala, kaya nga pala tayo may files. Tanga ko rin eh, no? Tetesting ko lang to guys, pero may isa akong laro dito eh. Gusto kong i-live stream eh. Hmm, gago yun. <laughs> Binibenta yung lamok eh, no? Sabag ba mic ko guys? Ibang mic gamit ko eh. <clears throat> Saan ba ako?
Gagi, kalas siya, tol. Wala niya yun. Sabog. Kalas, gagi. Ay, gagi. Isang facility. Hindi, tol. Okay, nakalimutan ko to. Yaman na nga. Di ko naman kailangan yan. Meron ako dito, kakabili ko lang. Bang. Minsan lang, pre. Di ako gano'n nagla-live sa TikTok eh. Ba nila-live sa TikTok? Mga ano, nag-live ako na nakaraan doon Hades eh. Alam nyo ba yun? Yung Hades na laro. Ito, testing lang tong live na to. I-delete ko rin to. <laughs> Testing lang.
Hindi, pre. Tinetesting ko lang. Pakita ko sa inyo. Next ko lalaroin. Hindi ko alam eh. <laughs> Sup, boy? Aga ni Mister X dito eh, no? Pag sa second run. Aga niyo mga habol dito, putek.
Better get moving.
Sup, boy? Pare, ang malungkot siya. Tol, ayos lang yan, tol. Pag-usapan natin to. Pare, ano bang problema? Damayan kita, ayan o. Oh. Pare, ayos lang yan, pare. Ayos lang yan. O, di ba? Okay na siya, naka-comfort na. Game, suntukan na ulit.
The stinger died.
Pare, pare ko, thirty seconds to guys eh, pag na- na-stagger siya ng ganyan. Yun, ang lupit niya no, nakaganyan pa, feeling main character. <laughs> Feeling main character eh, no? <laughs> Ayos to ah. Ang, ang aga niya rito eh, no? Sa second run. Nandito agad siya, no? Kaya nakakainis to eh. Pero mas madali i, ano to, i-tapusin yung second run. Kaya nga eh. Superhero landing eh, no? Ayun, no? Superhero landing, eh! Ulo niyo si pare. Pre. <laughs> Superhero landing. Kala mo talaga. Ba't ganun? Di ko marinig footstep niya. Hindi siya sumunod. Ay, hindi. So, tanggal kamay. Tsaka medyo ang random niya. Si Mister X. Napaka-random niya dito. Sa second run. Shoutout Jamel. Uy, what up, pre? Sobrang random niyang walang niyang yan eh. Hindi mo alam saan lalabas eh. Saan pupunta?
Kulit ng R N G nito eh, no? Di malaman sa iyo eh. Kailangan guys, magre-relay ba ako? May testing ako ng laro. Pakita ko sa inyo. Oh, hindi siya namamatay. Hindi pa siya dito dapat mamatay. Kaya siya ganyan. Alam ko nakaka ano eh. Nakaka, eh, nakakababa ba siya rito? <laughs> Ang weirdo talaga nito, puta. <laughs> Ang kulit. Napakita ko sa inyo. Wait lang, magre-relay ba ako? Wait lang, babay muna. Pakita ko sa inyo yung game na sinasabi ko.